Ayun, isang mapagpalang umaga po sa lahat ng mga kalingap. Ito po tayo ngayon, maghahatid tayo ng tulong doon sa Barangay Bulacan, Sitio Dalagbong, doon kay Tatay Hinon, at saka doon sa mga dalawa pang senior na pwede natin bigyan ito nga pabigas ni Ate Inday PB at saka groceries. Kaya maraming salamat talaga, Ate Inday PB, sa iyong pabigas at saka groceries para doon sa ating magiging beneficiaryo. Yun lang po.
Bigas at groceries.
Samahan niyo kami sa aming pamimigay tulong.
Good morning, Tatay Sinon.
Tatay Hinon.
Ayong buntag. Ayan.
Payag sa
Tay, dugay kami nakabalik. Matagal kami nakabalik dito kasi busy. Oh. Sige muna, ilagay ko muna ito.
Yan.
Sa
Saan yung mga kapatid mo, tay? Mga igsoon mo, asa?
Oh.
Asa to?
Ah, kani diri ba?
Oo.
Kani area ha nga dugay mi sobra mga 30 anyos.
Oo.
Pag puyo na mo diri. Di mi papaawon tagiya.
Hindi mo pawaon.
Ambot nga dugay ra man kami mahawa ni pero sugot ng tagiya.
Tapos ngayon, anong plano? Halimbawa, kung may
Mapabahay, pwede.
May gustong magpabahay sa tayo, may gustong mag-sponsor.
Pwede nga. Mahawa mo, puyo na mo diha.
Ah,
Oh. Kay kami may nagasiman ani ilang kalubihan.
oh. Manggahan. Ano
Kung ka hektarya 4. Karon yatag na mong lain. Undang mi. Ana man tagiya nga dili pwede nga mahawa mo. Puyo na mo diha. Bahala di mo mo. Patiman ani.
Basta, importante, may makatingin-tingin lang, may makatanaw-tanaw lang.
Para sa tagiya ani, sir. Pinaklakaw.
Pero halimbawa tayo, kung may gusto nga, ano itong kubo mo, ayusin natin.
Gawan, oh.
Pwede tang manang utrohon ni ba, kanang gwapuhon ba?
Apuhon. Balayan ka, balayan ka.
Pwede. Kung gusto mo, balayan ka ba gamay, maski ganito lang nagkubo ko, at least gwapo ba na balay?
Oh, ana, oh. Oh.
Pwede ka magpatayo.
Gamay lang ko, di lang.
Ah.
Pero pwede.
Ani na
Okay lang sa may-ari.
Ha?
Okay lang sa tag-iya.
Oo.
Ah, ganun ba?
Ah, sige.
Okay ra. Kay kana ko diyang kanang naa pag puyo na mo sugo diha, sir. Wala akong puyo diha. Dito ko nag gipabalay ko dito sa may dapit Oh, diha karon.
Dulo, sa may dulo.
Nako guba na. Balhin mi diha pugon.
Mm.
Nagpuyo sad mi diha. Dugay sa puyo diha. Kato dito gibiyaan ako.
Ang ibig niya sabihin mga kalingap, nung una daw, doon nakatira si tatay sa may gilid ng ilog doon sa kabila.
Mm.
Tapos nasira niya yung bahay niya doon, pinalipat na naman dito sa may yung dandahan ng niyog.
Mm.
Tapos dito na naman tayo, no? Dito naman, no?
Oh.
Oh. Eh, matagal na pala dito mga kalingap. Gusto na lang umalis dito sa ano, tinitirahan nila kasi hindi man sa na itong lupa. Pero nagpigil yung may-ari, ayaw na silang paalisin. Kaya tinatanong namin si tatay kung pwede ba nating ayusin yung kubo niya.
Pwede Yan po ang kubo ni tatay.
Kasi ganito yung sitwasyon ni tatay, mga kalingap.
Trapal po ang bubong.
Trapal lang po yung sa bubong.
Yan, bubong trapal.
Tapos yung dingding naman eh
Gamay lang
Oo.
niyog lang.
Ako ra mga sawa kauban.
Niyog. Yan mga trapal.
Gamay lang balay.
Ito si tatay ay matandang binata.
Opo.
Isang senior citizen. Ito yung isa sa bibigyan natin ng pabigas ni Ate Inday TV at saka grocery.
Ayan.
Tay, may pabigas may pabigas galing kay Ate Inday PB.
Ayan, tay, tanggapin mo yan, tay.
Gikan kay Ate Inday PB at saka kunting
Oo.
Grocery.
grocery para may pangulam ka, may kainin ka.
Ayan. May ano ka dyan, oh, may canned goods, may, oo, may corned beef,
Atay ah. Ano diyan oh, may mga kunting, may mga noodles, may odong, may sardinas, ano diyan, may kape, may asukal diyan.
Beef loaf po yan, mga basta pagkain ni tatay andyan.
Oo, may bitlog. Oo. Ano yan tay? Eh, ano mo diyan sa taas tay para ano tay?
Oh, sa taas, tay.
Isa ka. Isa ka sa taas tapos para safety.
Mm.
Sa nagkasalubong, nasalubong man kita.
Ako ni tanan sir.
Oh, mo siya yan lahat.
Oh, imuha na tanan, tay.
Ako lang sa kadre.
Oh, tulong yan galing kay Ate Inday PB.
Oo, sige, tay. Mm. Yan po ang bahay ni tatay.
Ano to?
<laughs> Ayan po. Ito po bahay ni tatay. Pasilip, tay, ha.
Oo.
Oh, dito si tatay natutulog. Ayan po. Ayan ang bubong ni tatay. Mga ano na lang po. Wow, ano si tatay. Madamit niya. Yan. Yung takip niya is ano, trapal.
May gusto kasi mag-sponsor tay, pero matagal-tagal pa siguro, dugay pa siguro ba?
Trapal din. Oo. Dito siya nagluluto. Mga after
Ah.
May gusto magtabang sa imo.
3 months.
Oo.
Oh, sabi na maghanap daw kami ng mangita kami ng isang senior na talagang karapat dapat tulungan.
Mm.
Oo.
Dapat tabangan ba? Kagaya nito, bahay mo.
Gani.
Ayan ang bahay ni tatay.
Kaya gipangutanan taga tinatanong kita kung pwede lang ba na baguhin itong kubo mo.
Oo.
Maayos ba?
Ayan ang ano.
No?
Ah, ako sir, wag.
Oo.
Wag ko single ko niya
Ayan po.
Oo.
karon. Kaya diha ako ng manghod.
Tay, good morning, Tay.
Ah, kani. Hoy!
Asan man si tatay?
<laughs>
Mo ni bana sa kong manghod.
Ah, oo, sabihan mo, mag-adto kami karon datay.
Ah.
Mag-adto kami sir, sabihan mo misis mo ha. Oo. Maghatag kami gamay na tulong para sa inyo ha.
Ayan si tatay.
Ikaw pala yung asawa ni ano?
Mm.
Ha?
Oh, mo ni. Wan, magad na mo.
Mga senior na kayo.
Ah, paila-ila sa kapay.
Inyo?
Ako nga pala si ano tay, Mick, at saka si Agnes, so
Miss yan, oo.
Agnes.
scout and vlogger ni ano, vlogger kami ni Kuya VALSANTOSMATUBANG.
Kuya Bal. Sa Team Kalingap.
Kami yung mga sa Team Kalingap, kami yung mga charity vlogger na tumutulong sa kagaya nyo.
Oh. Mm. Mm. Yeah.
Kaya dinaanan muna namin sa Tatay Hinon para ano, kung ano mang dapat nating maitulong dito.
Mm.
Binigyan na namin ng ganyan groceries.
Yan, bigas at groceries.
Okay. Kayo rin ngayon, hati na namin kayo. Pakisabi lang kay
Maghatod.
Sige, salamat, salamat, salamat.
nanay. Oo. Ano, kaya ano tayo, itong mga ganito.
Sino po ang bahay ni ano.
Sabi kasi nung gusto mag-sponsor na kung sino yung senior, kung kinsa tong senior na gustong tabang, karapat dapat talagang tabangan kagaya ni kagaya itong kubo mo na talagang sira-sira na, no?
Oh.
Kawawa si tatay pag sa kalakasan ng ulan, no, mabasa siya.
Oo, kalakasan ng ulan tayo, natulo ito. Eh. Tulo.
Kani wala na.
Wala na.
Di ko kahigda rin. Kanang magulan.
Ganun ba?
<laughs> Bati ni kapala ni porso mga agas.
Hmm.
Tulo.
Maraming butas ang trapal yan po.
Ibig sabihin niya mga kalingap, ito palang luna, trapal na nilagay niya sa bubong niya, pagkalakasan ng ulan natulo. Oo, hindi siya makatulog dito kaya lumilipit siya doon sa kapatid niya. Ano tayo no?
Lahi ning kapala ni sir.
Dito ka. Hmm.
Kuan. Pag tao na ni, mawag kay nagulan.
Hmm.
Sus, tulo, higda niya.
Hmm.
Marami kasing butas.
Tulo, kapala ni.
Ayan, oh. May butas kasi tay, yung bubong.
Pangutara na itong dala ani diri.
Hmm.
Ada kabayad ko kuan ani sir. Ipabayad ko 500.
Ah, ito trapal lang.
Oh, tulo to.
Pinabayaran pa siya ng 500.
May butas-butas naman.
Butas-butas na nga, pinabayaran pa. Kawawa ka naman tatay.
Kawawa na si tatay.
Pabayad ko 500.
Hmm.
So, uy. Tulo man to imo.
Ay, tay, may itanong ko lang. Mahilig ka ba magtanim-tanim ng gulay dere? Ah, gulay?
Oo. Ha? Ay, kare diri sir oh.
Magdala kami ng seedlings.
Oo.
Mm.
Ha? Bisag ka ng seriyahan ha.
Susunod na balik namin dito,
Oo.
Oo.
linisan mo siguro yan para dalhan kita dito ng simelya ng gulay.
Yan ang ko tagiya dyan na.
Oo.
O okay man lang kaya sa tag-iya na ano, sa may-ari na magtanim-tanim ka dyan kahit
Magtanim ka.
Oh.
gulayan lang.
Oo, mga talong.
Ah, kareng ani sila may nagkuha na kuha ni nga
Nag-offer.
Over.
pagtanom diya gun sa imo itanom, gulay.
Oh, okay lang pala.
Ah, okay yan.
Oh.
Para may ano si tatay, hanap buhay.
Nako.
Para may ano ba? Halimbawa din kung ano, dagdagan din natin ng manok para alagaan mo, para magdaghan.
Aw gani. Oh.
Okay lang na mag-alaga ka ng manok.
Oh. Oh.
Ha?
Oh.
Kasi yun tayo ang ano namin, plano namin sa Kalingap, no? Sa Team Kalingap na Kagaya niyo mga senyor, gusto namin na yung ibibigay namin sa inyo na kunting kabuhayan, kagaya ng pagtatanim ng mga gulay, may kunting manukan para pang-umpisa.
Oo. Ako gani sir, gusto ko magmanukan rin sir kay lagyo rin mga silingan sir ba.
Native lang, native muna.
Yung mga native na manok lang para hindi mahirap pakainin, kahit mga ano lang, yung mga tira-tira lang pagkain, pwede no.
Oo. Mo'y akong gusto sir kanang mamuhi po rin sir.
Sana kung may madala kami ditong manok, padamihin nyo.
Oo.
Padaghanon nyo ha.
Oo.
Dili dili ihawon.
Alagaan nyo. Wag, oh,
<laughs>
Sanayon yun.
pasanayan bago ibenta, di ba?
Oo.
Saka na magbenta kung daghan ang manok, no?
Marami na.
Oo.
Pag marami na.
Ko
Eh, salamat kung ganun tatay, willing ka mag-alaga ng manok at saka gulayan, magtanim-tanim ka diyan para
magmanukan po rin sir kay
Yan, oh, dyan, oh.
may pag okay na ang tanim mo mga gulay, pwede ka makabenta, makabaligya, di ba?
oo. Kani kong area sir kini
Yan, nilinis naman niya dyan, oh.
ang mga tagiya ni sir wala dinhi.
Abroad.
Ang tagiya na
Kaya pinagkatiwala na sa iyo. Gisalig niya sa imo ang kuan ang area.
oh.
Even ano, may ano ka ba dito?
Ano siya nga
May hati ka dito? May bahin ka?
Wala.
oh.
Wala na.
O siya paggulayan diha pagtanom.
Oh, okay lang. Okay lang sa tag-iya, magulayan ka.
Oh.
Okay.
Laya mas tagiya ani kay tuwa nagpuyo sa dire Tugbok.
At saka tugbok papuntang Calinan.
Oh.
Oo.
Tuwa sila nagpuyo dito. Kunya kanang daplin dito
Sino pala may-ari nito, tatay? Isa tag-iya ni.
kani area ha kaning kato ditong sunod
Oo. Saan yung Magdadaro? Apelyido? Magdadaro?
Alpante.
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 Oh.
Oo.
Pero ang ginikanan ana akong parente Rosario. Uy.
Kano-ano ni Romeo Alpante?
Oh, muna.
Ah,
Tagiya na dito. Kani ang magwang saning. Ang kani manghod si
Pinaghati-hati na nila.
Eric.
Pero pinagkatiwala pa rin, gisalig pa rin sa imo.
Ha?
Pinagkatiwala pa rin sa iyo.
Oh.
Gisalig.
Wala nila timana. May kalubihan ni sir. Sila magbligya.
Ganun ba?
Di kay gabas. Ang habilin niya kanang duha na lang sa kairian habilin niya ni kalubihan.
Sayang ano? Oo.
Si Jaime o kanang naasa ko ano puyo. Asa unahan sa sulok. Nahya. Pero way nag atiman ani ilang
So, okay na tayo doon. Okay na tayo na doon. Mag-alaga ka ng manok dito. Kahit mag-umpisa lang tayo ng isang babae at saka isang lalaki. At least, padamihin, no?
oh.
Padaghana na. Ha? Padamihin mo lang yung mga manok na ganyan. Asahan namin, isalig na mo na sa imo. Ha? Mga kalingap, yung isalig namin sa iya.
Ako sir, gusto kay kong mabuhi manok sir.
Oh, gusto niyang mag-alaga ng manok, mga kalingap. Kaya yung sinabi ko na isalig na mo sa imo nga mapadaga ng manok, padamihin niya mga kalingap.
Oh. Oh.
Ate Inday PB, isa ito sa bibigyan natin ng Panghanap buhay. Gusto rin niya maggulayan doon at saka manukan. Kaya bigyan natin siya, Ate Inday PB. Maraming salamat talaga doon sa tulong mo. Na sa ganung pamamaraan, sa ganung kalakaran, mayroon na si tatay ng pang sustainable na income kung sakaling lalago yung gulayan niya at saka dadami yung manok niya. Kaya maraming salamat talaga, Ate Inday PB, sa iyong kabutihan, sa iyong mga tulong.
Doon ko ginigulay, sir, kaning upin.
Oh, i-ano sa si tatay magpasalamat.
O tay, pasalamat kay Ate Inday PB, tay. Ate Inday PB, siya ang nagbigay ng pabigas sa inyo tayo at saka grocery at saka yung magiging, ano, siya yung Sponsor na gusto magbigay rin sa iyo ng kunting panghanap buhay.
Sponsor yan siya ng Team Kalingap, tay. Team
Oo.
Yan, magpasalamat.
Salamat lang po, tay.
Oh.
Anong masabi mo doon kay Ate Inday PB, tay?
Naay manok, sir. Akong buhi on sir.
Di, anong masabi mo doon? Oh, bigyan kita ng manok. Anong masabi mo kay Ate? Pasalamat ta kay Ate Inday PB.
Oh, dito tingin tay.
Si Ate PB, Ate Inday PB, pasalamat ka na.
Na siya diri, tay.
Salamat ka mo Ate Inday PB. Ha?
Nagbuhi mo ko sa una rin, sir, pero gikuha lag balik kabaw.
Akabaw.
Oo. Diri nanganak na.
Ate Inday PB, pasensya niyo na yung mga ano, hindi mo na naiba yung ano niya kasi medyo Ano yung hearing niya.
Di kayo Hindi siya makakarinig.
May konting, Mayroong konting diferensya, hindi masyado madinig niya.
Hearing, walang hearing aid. Yan. Hindi masyado marinig ni tatay.
Kaya sabi ko sa kanya, anong masabi mo tay kay ano tay?
Yan, tay.
Pasalamat ta kay Ate Inday PB.
Ayan na.
Oo, salamat.
Ano rin, tay? Salamat, daghan salamat, Ate Inday PB.
Daghan salamat.
Yan, buong pusong napasalamat si tatay.
Tawagan ko.
Oo.
Yan mga kalingap, hanggang dito lang tayo. Tapos na nating mataran si Tatay Hinun ng kunting tulong.
Sino
Pabigas ni Ate Inday PB at saka grocery. Tapos ngayon siguro sa Makalawa, mahatid din namin dito yung manok ni Tatay na gustong nga alagaan at saka
Oo.
At seedlings.
malinis na yung lugar na yan tay para gulayan.
Kana siya. Butnong na gulayan
Lagyan mo yung talong, okra, anong yung ano, sitaw, ganyan.
Oo.
Mga klase-klaseng gulay para may mapagkitaan ka, may mapag-inkaman ka.
Oo.
Ayun lang po mga kalingap, huwag nating kalimutang suportahan si Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab, si Dodong Ruel of Malalag, Richelle Morales, lahat ng Kalingap family.
Doon ko ginagulayan niya, sir. Kay
And of course, huwag niyong kalimutang suportahan itong landing pad ng WSR sa pangunguna ni Ambassador Aria, tapos si Rex Vlog, Kalingap Awi, Kalingap Baby Girl, Kalingap Angeli, Rachel TV, Kalingap Dudo, Kalingap Gelo, John Lyndon Official, at saka of course kami, ang iyong abang lingkod, Mick and Agnes Vlog. Huwag natin kalimutang suportahan lang po. Yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye.
God bless.
God bless.
Tayo'y nagmamasid sa ating kapaligiran. May mga matatandang naglilimos sa lansangan. Hirap sa paglalakad sa init ng haring araw, nakadudurog ng puso pag sila'y masilayan. Bahay na tagpi-tagpi at bubong na butas-butas, ang tirahan ng lolo at lolang.